Good morning! Ari naman kita subong sa atong programa sa D W Y C, Kapisanan sa mga Kababayan. So, maayong aga mga kauturan. Um, sa subong, gina-introduce ko sa inyo ang akon nga product sa akon nga ginabaligya subong sa amon nga programa sa Health and Wellness Expert Seminar from the, uh, collaboration of the Educational Arts Literature Evangelist Ministry of the Petition Missionary Deployment Service. So mga kauturan, ipakita ko sa inyo ang aton nga mga produkto, labi na gid ang mga kauturan naton sa, uh, Bacolod, sa Central Church, sa, uh, Bacolod Adventist, uh, Church, sa C P C, sa Central Philippine Adventist, uh, College, sa La Carlota, sa La Castellana, sa Magallon, sa Malunggay, sa Guinpana-an, kag sa Himamaylan, kag sa diin nga mga churches nga mga kauturan nga sa diin na uh, nagakailangan kamo sang uh, ginatawag nga masahe, masahe nga oil. Ini nga oil kung inyo pagagamiton nga mga uh, produkto naton sa baligya naton sa mga kauturan naton ng mga Adventista, uh, i-introduce ko sa inyo ang ilang uh, mga presyo. Ini nga nga toro, ha, ang kwan sini, ang baligya sini, uh, seven fifty. seventy, seventy, uh, seven fifty ang, uh, ang uh, baligya ko sini kay tungod nga ining toro, uh, ang kwan sini, uh, pampataas, pampataas, pampatambok, kag pangpalaba, pampaisog, kag uh, pwede ka ni makagamit sini one day uh, after the uh, uh, breakfast or lunch. Basta sa isa kadlaw mag-take ka sini, very, uh, very, uh, what we call this, very uh, incredible. Ang turo nga Vitamins for Men Food Supplement Capsule. Wala ini isang ginatawag nga nga no approve, approve uh, therapeutic claim. No, hindi ni sa bulong kundi uh, food supplement ni sa vitamins ni siya nga makapabakod kag makapabaskog sa mga kauturan naton nga mga kalalakihan, labi na gid uh, gaedad uh, uh, thirty, forty, no? Uh, labi na gid kung mga gaedad ka sixteen, seventeen, eighteen, na mabaskog ini siya, na seven fifty lang, seven fifty. Kumbaga, ano ni siya? May ginatawag nga anting-anting, no? May kapangyarihan, may power sa aton nga metabolism sa kalawasan naton nga makapabulig ini sa pagpakusog kay tungod nga ang paghigugma sang Dios nagahikot sa aton hunahuna kag tagipusoon nga sa diin mangin mabaskog kita labi na gid sa aton pagtuo sa Ginoo nga makapadayon kita sa pag-alagad sa iya sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi nga mangin malipayon kita, no? Ginatawag nga the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness and truth. So ini naman mga kauturan, baligya ko ni sa inyo, ah, ini mga nine hundred, nine hundred, nine hundred, uh, pesos, the Will Well Check Value Scent Extra Strength with Vitamin E, no? Kung ikaw magpamasahe, no, labi na gid kung gusto niyo magpamasahe mga kauturan, nga may ginabatyag kamo nga nga gabay pa nga ang inyong mga kaso-kaso, mga palamaod sa lawas, no? Magkadto kamo sa uh, H P C. Sa H P C diri sa Libertad, kay kung kis-a ako gakadto ko sa mall, gakadto ko sa tawag sini, sa pamalay-balay. Te, pamalay-balay kita kag magmasahe, amo nang obra ni Jesucristo, ga pamalay-balay sa kaga mabulong. So okay lang nan, uh, sundon naton ang tapak ni Jesucristo, ang Ginoo, no? God first, bag-o ang tanan, no? So ini siya mga na mga eight, oh, hayuan ta na lang kamo one thousand ni ko, pero payuan ta kamo mga nine, eight, eight hundred. Ini ah three fifty. three fifty ni siya. So ini naman, ini one thousand, one thousand seven hundred ning duwa ni. Kay lain nga klase nga mga bulong ni. No, pau. Pau liminent. Si Campo, si Camo. Oh, mahal gali ni. Abi ko kung ano na nga mga klase nga mga bulong ni. Na, oh, katahom. Kung ihaplas mo ni sa imo nga lawas, no? Mangin mabakod ang imo nga panglawas. Mahaplasan ka, mangin mabaskog ka, maging komportable ka sa imo nga kaugalingon. Sa imo nga lawas, tanaw may tatlo ka bituon, may adlaw pa. So baligya, baligya ni naton mga kauturan, one thousand seven hundred fifty lang, no? Kaysa kung magkadto ka sa ospital, pa-check up ka kung ano dira, no? Mahal-mahal na indiriya, masahion ka lang sang balaang espiritu sang Ginoo. Kag maghaplos ining pau ni na.
Te, dako na ni nga klase nga bulong para sa imo. Kag pwede ka naka luto-luto, panglaba, panag-ob, no? Pang paninlo sa kasilyas, kag uh, mag-garden-garden, kag magsaot-saot ka mag-TikTok-TikTok, no? So ini naman mga kauturan, baligya ko ni uh, three fifty lang. three fifty ari oh. Na three fifty masahe, no? Pau masahe. Oh. Ari pa gid oh. May ara kita nga green, may ara kita nga orange, pau masahe. <clears throat> Pau masahe. <clears throat> Kag may ari pa gid kita nga pau masahe naman nga blue. <clears throat> So amo ni mga kauturan ang aton nga produkto. Kani buligan ta ang ministry sa ginatawag nga Educational Arts Literature Evangelist Ministry. Kag uh, sa akon gatudlo man ko sing masahe kag gina-certify ko under the local government, no, sa non-profit organization sang uh, Seventh-day Adventist Church, no. Basta sa aton mga churches kailangan magtudlo kita sa uh, cooking workshop, no, exercise sa New Start Go, no, New Start Nutrients Exercise, no, uh, sunshine, temperance, air, no, kag uh, rest, trust in God, no, kag magmasahe, mag bisan ki, bisan kamo kamo na lang magmasahe sa inyo mga pamalay. Masahianay kamo da, si lula, si lulo nyo, si tatay, si nanay nyo, mga utod nyo, kamo tanan da nga mga magululutod, magpalakisanay, magparintianay, magmasahianay kamo da, mga muyo kamo anay, kag mag uh, meditate, no, kag magkaon-kaon kamo da. Kag hindi nyo gid pagkalimtan nga mag-order sang Pau Masahe Massage, may color uh, blue, pink, orange, kag green, no? Ari pa gid. Ini mahal niya. Ini siya three fifty, three fifty mga kauturan. No, ari oh. Ini upayon ta na lang ka seven fifty na lang niyo, seven fifty. Oh, ini three fifty man, three fifty, three fifty, seven fifty. Ini one thousand seven hundred fifty. Oh. Oh, butan ta niyo. seven fifty, seven fifty kay ti mabaskog ini nga klase nga mga produkto nga gina-introduce sa aton sa aton nga ministry sa Health and Wellness Expo Seminar. Kag may ara kita nga <clears throat> nga teaching diri, mag-teach kita sa mga masahe, no? Kag uh, maghatag kita sa mga pulong sang Ginoo nga magpamalandong gid kita, mag-relax, no? Maghuna-huna kita mga kauturan sang pangkalangitnon. Kagamo sang kalibutan galingin ang ulo ko, bisan ako galingin ang ulo ko, bisan ano mga himo nga maayo, may mga panulay gid. Ti mas maayo guro uh, kailangan mga muyo gid kita mga kauturan kay ginaguba gid sang uh, mga panulay ang aton nga huna-huna. Ang huna-huna naton mangin mabaskog sa pulong sang Dios, ang Balaang Espiritu, ang aton nga lawas kinahanglan ta gid magkaon kita sa mga masustansya nga mga pagkaon, mga kauturan. Amo lang na ang akon ma-share mga kauturan, hindi lang siling sa mga Katoliko, sa Protestante, sa mga um, Iglesia ni Cristo, nga kung ano nga mga reliyon kamo, ang Ginoo nagahigugma sa inyo kay tungod ang Ginoo ginpangasawa niya ang tanan nga mga iglesia sa bilog nga kalibutan nga pun-on sa mga katawhan, kag mangin maayo kita sa aton pagpangabuhi. Kag kinahanglan ang atong hunahuna, aton nga pulong, aton nga Biblia, aton ginahimo, kinahanglan may kabuhi kay tungod madamo nga mga kabataan nga nagasunod sa aton. Kag gabay pa nga kamo ma-touch kamo sang Ginoo kag uh, makabakal kamo sang akon produkto. Hindi man ko gista ga stay dire kay tungod nga nagalagaw-lagaw ko kag kadto sa mga mall kag sa mga store-store kag maga kuan sini. Pero ang akon benefits sini niya, walking with Jesus, no? Bisan sa aton pagtulog, sa aton pagpahuway, ang Ginoo ginaayo yang aton nga kalawasan pinagi sa Balaan nga Espiritu. Aring akon mga produkto na mga produkto ko na amo na mga magasin ko na magasin na te hindi na ko kapangwali sa kada Sabado sa mga iglesia, hindi man ko layman kundi isa ko ka missionary lang ko. Pero ginapakaon ko ang tanan mga katawhan sa bilog nga Bacolod, sa mga pamalay, pinagi sa pulong sang Ginoo, sa mga magasin ni nga ma-enlighten sila nga sa diin ang Ginoo manginyara sa ila pinagi sa Balaan nga Espiritu. So, madamo gid nga salamat mga kauturan. Labi na gid ang inyong sponsorship, ang inyong support, suportahan niyo ang akon nga nga content, akon nga vlog. Please subscribe to Dexter G Diel, no? Si Dexter G Diel Vlog. Si Dexter G Diel Vlog, isa na siya ka entrepreneur sa ginatawag nga YouTube Channel Research Service. Nga may patindog siya, nga plano-plano ya nga magpatindog siya sa Hollywood Universal Film Production Studio Bureau Showbiz Career Commission. Mga kauturan, ipangamuyo ta gid ini nga nga komisyon, no? Hindi lang diri sa Pilipinas, basi sa Amerika siguro makapatindog kita kung makakwarta kita.
nga mabuligan ta man ang mga kabataan nga makabalo sila mag content content. So sa mga religious, education, sa business, sa marriage, kag kung ano nga travel nila, sa heavenly things, buligan ta sila nga maka-vlog sila, i-upgrade naton sila pinagi sa aton nga mga programa. So hindi kamo magkahuya kay tungod nga ang Ginoo magabulig sa aton. So madamo gid nga salamat mga kauturan. Thank you and I'll see you on the next vlog. I love you all. See you on the next content. Ah, kita nyo ang akon kwarto ho. Na kwarto ko pigado gid. Na pigado. Na dili lang ko katulog. Na. Okay. Thank you very much.